So ayan, punta na kami, nakasakay na kami ng aircon. Ay. <laughs> Ayan. Sama ko si ano, yan o, nagbabalik din siya tapos, ano yun? Ulam. So yun. <laughs> Tapos yan naman yung nag-ano, na man mga kitsay yung iihaw nila.
Ano, busog na ako.
So mga kitsay, so ayan, day off ulit namin ngayon and then punta ako sa Central. Puntahan ko sila Inday Ibong Adarna dun sa smartphone. Andun daw sila nag-aantay sa akin. Mga kitsay, nakarating na ako dito sa may Central. So, dito na kami sa Central and ang daming tao. Makita niyo siya. Kita niyo. Yung si Jaling, oh, busy, busy siya. Hindi ko mahanap yung mga kasama ko. Andito pala siya, oh. Sa dami ba naman ng tao? Tingnan nyo. <laughs> Nawawala ako kay maliit lang ako. Hindi ko makita sila. Ulo lang.
Ay, ito pa si Madam!
Ah, hello.
Hello po! Nakalabas na si Madam!
Hi! Ay, nabasa ka ba sa Ano daw? So, ayan, punta na kami, nakasakay na kami ng aircon. Ay. <laughs> Take two. So, ayan mga kid size, nakasakay na nga kami ng bus. Papunta ng Shanxi sa boarding ni Amy. Inday Ibon. Ayan, maulan. Maulan ba? So, ayan nga, dumaan na kami dito. Slippery road. May red siya na sign, design, design. Tapos makita nyo dito.
Pupunta na yata tayo ng airport.
Eh.
Ay, kasi lagi tayo sa baba kaya ngayon ko lang nakita.
Diba? Ayan.
Ayun na pala tayo sa J.
So, ayun. Sama ko si ano. Ayan oh, nagbablog din siya. Tapos si Inday Ibon. Nakikurious pa siya, iba daw yung nasakyan namin. Eh, parati siya nga dito. Parati din akong pumupunta sa kanila. Ito yung dinadaanan ko. May vlog na din ako noon dito eh. Baba na nga kami mga kitsay. Eh, nandito na sila. Oh, aray. Sakit talaga ng legs ko eh. <clears throat> Ay, dilim na.
Yara, bilis, bilis na.
Tayo namin si Jeline. Tagal ni Jeline. Andun pa siya sa loob. <laughs> Sumasayaw-sayaw siya sa kalsada eh. <laughs> Takbo! Mamaya pa pala, uy. Spotlight pala yan. Hanapin tayo ni Ibon nito.
Saan ka pumunta sa sabihin natin, saan ka pumunta?
<laughs> Dumaan kami dito sa may eskinita.
Saan ka pumunta? Sabi ko.
Nawala si Ibon, hanapin namin. Saan na yun?
Huwag na kayo magtaka mga kit-size, parati ko nang nabavlog dito. Ayan, punta kami dito sa province. Ayan, maraming mga lola dito ng mga marites. Ay, char, joke lang. So, ayan, dito tayo. Maraming mga kanto-kanto din dito. Aray. Pangasinan daw to. Province ng Hong Kong. May kanto din dito papunta doon. Papunta doon. Meron din dyan. Meron din dito, meron din dyan. Pero hindi tayo papasok doon. Ay, ibang bahay na yon. Baka mapasok pa tayo sa ibang bahay, kagaya ng ex. Ay, sure. Ex mo pala, I mean. <laughs>
Okay.
May mga aso, aso na naman. Ay, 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 ay. Aso, aso, bilis, bilis. Takbo. Daming mga aso dito. May mga kakao din. Eh, kakao ba to? Pero walang bunga. Ay, meron din yung papunta dyan. Pataas doon, sa taas. Pero dito tayo. Ay. Umuulan na nga. Tignan mo yung may apoy-apoy pa doon, oh. Parang sa province. Ay, nagpa-barbecue pala sila. Kaya sabi ko, pero may apoy-apoy dito. Ayan, nagba-barbecue kami kasi birthday ni siya sa <laughs> June pa lang. <laughs> Ay, in advance na namin. June pa lang. Ay.
Kaman ko pa.
Si Ibon, iihaw niya din. Ihaw mo din yan, bebe?
Kare-kare.
Ay, ano yan? Kare-kare. Ano yun? Ulam. Basta yun na yan. <laughs> Tapos yan naman yung naghugas ng ano,
Na, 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 na.
isda. Ayan.
Fish, fish, fish.
Tignan natin yung niluluto. Ayan, yung isda na prito. Meron din silang, ayan, nahiwa na na talong at saka mga ano. Bakit kaninang birthday? Si Ibon nagluluto. Ano yan, Ibon?
Kare-kare.
Anong kare-kare? Ipiprito pa?
Dito, ganyan ako maglutong kare-kare.
Ay, piprito pa. Man mga size yung iihaw nila. Ito.
Dapat merong matigas na ano. Kaya,
Kare-kare ni Ibon.
kara, oh.
Eh, ayoko.
Yung masarap magluto sa ibon.
Saan niluto na ni Ibon, oh. Kare-kare at saka. May kanin din dito, mawawala ba ang kanin sa mga Pinoy? Hindi. Uy.
Sana busog na ako.